Ako nakita nga balita karon ba about the government will sell rice gani sa mga bugas for 20 pesos. So magsugod na kuno sila og pamaligya og 20 pesos sa mga bugas ba. Diri kuno sa Cebu and other parts of the country. Kabaw mo, naa kay na dako nga impact kayo in terms atong kuan man sa economy man. Okay? So the real price, ang real nga presyo sa bugas sa market, diri sa regular market, that is 40 to 50 pesos. Gyud ang ilahang presyo gyud. If so, ang mahitabo ani, kanang gi baligya nila nga bugas, that will be called a subsidized nga bugas. Buot pasabot ana, the government will buy this kanang bugas from the market, then ilang i-subsidize para mahimo na siyang 20 pesos ang presyo diri sa mga tao, like for example Cebu. Pero ang problema ana, daghan kaayo nga problema ang mahitabo ana. Sa kuha lang pud ha, this is my own POV ba sa mahitabo ana nga klase nga presyo. So mag-focus ko diri sa government. Di na lang ko na tong uban nga mga manghitabo ba na, mga hitabo ana nga sitwasyon ba, pero mag-focus ko diri sa government ba. Di ba na siya mahimong burden sa government? Imagine ang government mo use og kwarta, assets nila, monetary assets, para ipalit og bugas na human i-subsidize para ibaligya sa mga katawhan para maingon nga naay tag 20 pesos nga presyo sa bugas. Pero kibaw mo, tao kay nag-impact, mahimo ng burden sa government. Ngano mahimo ng burden sa government? Ha? Dako kay nagproblema. Kay imagine na alkanse ang gobyerno, mo-weak ang revenue sa government, na human unsa may mahitabo ana in the latter? Unsa may mahitabo ana? Ang mahitabo na, maalkanse na ang government noon. So sa diha nga sitwasyon nga alkanse ng government, wala na kataraw og revenue kay lagi ganahan man nga para mahibaw para kuno naay 20 pesos pamaagi og subsidized, alkanse na pud. Nahug lang po nag-ayuda ang gipanghatag. Ha? Murag dili maayo kung ganahan ta mo low gyud ang price sa bugas, no? Kibaw na gyud pinaka first nga targeton, hatagan og dako nga importansya ang mga farmers. Okay, ang mga farmers mo hatagan og dako importansya. Kakapoy ba nang sige tag ayo-ayuda eh.